mga part ay na may mga pibili din diris masiya sa mag-vlog ta buna na. Si Peter, si Bill. Eh, in the house. Pa kita guys ba kung manghold part no. Mo ni si Lance part. Na. Third floor bunal. Tulit. Tulit dia. Jaris Romeo, the last time. Tapi yung kau kayo kau. supporters, tu magiti, sulit. Kalau dol, kantis

amazing. They're amazing. Ini ya hand in the house. Them amazing. Ala lihat, Oleh buat first time ba. First time tengah kita mengambil di jendari mengawan ba. Mga PB players na natin race, Juan Masiyas ka ron Grabe Kasi Juan Kala na buwan nih Kinsa ni siya Monteveros, Dondol Teveros, Tuwana sa Dondol Teveros, exit na. Okay. Exit Idol sa Dol, Gunpis Dol, Gunal. Sa Dol, Gunpis na, exit sa Idol. Diba na amazing ba? In amazing! Ika na na, nari o. Pilipiting ko nini. Bapo kayo. Bapo kayo. Try tag picture, try tag picture of one. Nang wapo ba? Picture po. Right, picture po. Try picture. Bayer ba dapat picture? Try po. Thank you. Sulit, sulit. Kita ba sulit, sulit. Oras. Oh, Tapos kayo. Oh, sulit kayo. yung mga artista dia. Oh, saya yung mga artista dia. Kani, Sean puno. Sean kani, muna si Sean bay. na kita pukas pukai bay bay. Oh, Sean, Sean. Bay kita bay. Oh, what is your Oh, what ba'y? Oh, Papa, ba'y? name. Papa, my name. Papa, my name. Basket basket? Oh, mana basket oh, ah? Oh, kalau sulit. Tidak bersih, bulan.